Ew! Hatiin mo.
Hindi. Ano lang, pupunasan lang natin. Kukusa ay man lang lalabas.
Ay, kukusa.
Tapos biglang tumawa si Pogi.
Ito oh. Madumi kasi yan eh.
Galing sa kanal.
Hindi. Ito kasi yung ano yan eh.
<laughs> Yeah, meron ba?
Oh, lumabas na nga yung ano kanina. Ayan oh.
Pigsa yan.
Kaya nga.
Baka pimple.
Inuopera yan eh. Tigyawat nga yan, tumubo.
Tumubo dito.
Ang galing mo maigi yan, baka infection mata yan.
Hindi, pinunasan ko lang. Kukusa naman siya. Papatakan na lang.
<laughs> Sinumutot. Ouch.
Parang mata.
Siguro nag-ano ka ng pilik mata mo.
Nagbunot.
Nagbunot ka o kaya nag-ano ka ng ano mo.
Si Shaina.
Yung naglalagay-lagay kayo ng kung ano-ano dyan sa pilik mata nyo.
Uy, ako lang yun, ah.
Yung ano ni Shaina.
Ano yon?
Yung parang ano niya.
Eh, huwag kayo maglalagay ng ganon.
Ay.
Kasi,
Ba't ang baho dito?
Ako yung...
o tingnan mo may natatanggal na pilik mata. Yun kasi yung cause niyan.
Bao!
Ha?
Ikaw ata yun.
Ang baho. May
Tsaka, walang naaano na ano sa akin dito, ma.
Ouch. Ouch.
Dito, oh, wala, oh. Walang natatanggal na ano.
Ouch.